Libo-libong magsasaka sa Palawan nabigyan ng titulo ng lupa at mga gamit sa pagsasaka. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
27 taon nang nakikisaka si Erlinda sa lupang hindi naman niya pagmamay-ari. Bagaman kumikita dahil sa pagbebenta ng kanilang pananim, hindi pa rin maalis sa kanila ang pag-aalala sa posibilidad na sa isang iglap ay mawala sa kanila ang pangunahing pinagkukunan ng ikinabubuhay.
Napakahirap po kasi hindi namin ano sa sarili namin na anytime pwede kaming maalis po doon dahil wala pa kaming katibayan na lupa namin ang sinasaka po namin.
Pero nabunutan na ng tinik sa dibdib si Erlinda dahil ngayong isa siya sa libo-libong magsasaka sa Palawan na nakatanggap na ng titulo ng lupa na mismong pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon sa Pangulo, pagkilala ito ng pamahalaan sa mga magsasaka na malaki ang papel sa food security. Pero hindi anya ito nagtatapos sa pagbibigay lamang ng mga titulo. Sa halip ay ang pag-agapay din sa kanila para mapayabong ang kanilang sinasakang lupa, kasama na rin ang pagbura sa kaakibat nitong pagkakautang.
Kasama din po dyan ay yung mga matagal nang nag-aantay doon sa kanilang CLOA at inaalala yung amortisasyon ay tinanggal na po natin yung utang na yon. Kaya yung mga matagal nang nag-aantay at nag-aalala doon sa pagbayad nila ng amortisasyon ay hindi nyo na po kailangan alalahanin yon dahil binura na natin ang utang na yan.
Nakatanggap din ng titulo ang ilang kabataan na nagtapos ng kursong agrikultura na ayon sa Pangulo ay pamamaraan ng pamahalaan para mahikayat ang mga ito na magamit ang kanilang kaalaman sa pagpapalakas pa ng agrikultura sa bansa.
Dahil marami, marami po sa kabataan ay hindi nauunawaan at hindi naiisip ang agrikultura, kaya kung saan-saan ibang trabaho ang pumapasok. Ngunit kailangan natin ng mga magsasaka. Yung kanilang natutunan ay meron silang paglalagyan, meron silang magagamit na lupa para magamit naman nila ang kanilang bagong natutunan tungkol sa agrikultura.
Dahil dito, lubos ang pasasalamat ng mga benepisyaryo.
Napaka-proud po namin na sa tagal ng panahon, di namin sukat akalain na maibibigay mismo sa amin yung lupa na ito na sinasaka namin at sobrang thank you po.
Doon nakita namin talaga yung suporta ng ating Pangulo sa mga magsasakang katulad namin.
Ayon sa Department of Agrarian Reform, tuloy ang pagsisikap ng pamahalaan na mabigyan ng titulo ng lupa ang mga kwalipikadong magsasaka. Katunayan, nasa 800,000 na ektarya pa ng lupa ang target na maipamigay ng gobyerno hanggang matapos ang termino ng Pangulo sa 2028. Pinangunahan naman ng punong ehekutibo ang ceremonial turnover ng farm-to-market roads na may kabuuang halaga na mahigit 44 million pesos. Layo nito na mapalakas ang connectivity sa lugar, gayon din ang pagtiyak na mas mapapabilis ang pagdadala sa merkado ng mga agricultural product ng mga magsasaka upang masiguro ang kanilang kita.
Batid namin ang paghihirap ng ating mga magsasaka, lalo na ang mga nagtatanim sa malalayong lugar.
Hindi lamang kumakain ng oras ang mahabang paglalakbay, kung hindi ay maaari ding magdulot ng karagdagang gastos. Mas lalakas ang inyong kakayahang magdala ng mga produkto sa pamimilihan nang hindi kinakailangan mag-alala tungkol sa posibleng pagkasira ng inyong ani.
Kabilang sa proyektong yan ang Busuanga to Caruray, Sitio Nalbot to Arado at San Nicolas to Sitio Caniogan Farm to Market Roads. Mula Coron, Palawan, Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.